Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika, back-to-back ang opensiba laban sa mga proxy ng Iran. Amerika at United Kingdom naglunsad ng panibagong opensiba laban sa mga Houthis sa Yemen. Winasak na magkaalyado ang tatlumpu't siyam na mga target sa labintatlong lokasyon sa iba't ibang bahagi ng Yemen. Ito na ang ikalawang araw na pag-atake ng Amerika sa mga tuta ng Iran. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, tama lang ba na gawin ito ng Amerika para mapahina ang kakayahan ng mga Houthis sa Yemen? Eto pa, tatlumpu't siyam na mga miyembro ng proxy ng Iran nasawi matapos ang ginawang pag-airstrike ng mga bombers at fighter jets ng U S Air Force sa Syria at Iraq. Sa mga nagsasabing wala yan, mahina pa rin ang Amerika, makinig kayo. Ayon sa Biden administration, ang kanilang unang ginawang pag-atake sa walumpu't limang mga target ay nagtagal lamang ng tatlumpung minuto. Kaya ito ay maituturing na isang malakas na mensahe laban sa Iran na ang Amerika ay mayroong kakayahan na maglunsad ng mas mabilis at malawak na opensiba kung kinakailangan. Tandaan niyo mga kabayan, ang bawat isang B one B Lancer bomber ng U S Air Force ay kayang magdala ng nasa apatnapung mga bomba at missile. Matapos ang unang pag-atake ng Amerika sa walumpu't limang mga target sa Iraq at Syria, iniulat ng Reuters na nasa tatlumpu't siyam na mga bilang ang nasawi sa mga proxy ng Iran. Isa sa maituturing na pinakamalakas na pagganti ng Amerika. Ito ang resulta ng paggamit ng Amerika ng kanilang B one B bombers na kung saan isa sa maituturing na backbone ng Estados Unidos sa kanilang tinatawag na long-range bombers. Maaari itong mabilis na maghatid ng napakalaki at daming ng precision at non-precision ng mga armas laban sa anumang kalaban, saan man sa mundo, anumang oras. Tama nga naman mga kabayan, ang larawang inyong nakikita ay ang mga bomba na kayang dalhin at ilunsad ng B one B Lancer sa isang target na lugar ng kalaban. Ito naman ang larawan ng dami ng B one B bombers ng Amerika na nakuha na nitong unang linggo ng Pebrero sa Ellsworth Air Force Base sa South Dakota, kung saan ang galing ang dalawang B one B bomber na ginamit sa opensiba laban sa mga proxy ng Iran. Kita naman ang pinsalang idinulot ng pag-atake ng Amerika sa Syria ayon sa larawang ibinahagi ng source. Ayon naman sa Prime Minister ng Poland, ang ginawang pag-airstrike ng Amerika ay resulta ng paglalalaro ng apoy ng mga proxy ng Iran. Sinabi ng Biden administration, ang ipinakitang puwersa ng Amerika sa Iraq at Syria ay isang malakas na mensahe sa Iran at sa buong mundo. Ang tamaan ang walumpu't limang target sa loob ng tatlumpung minuto ay isang kakayahan at kapabilidad na meron ang Estados Unidos. Dagdag pa niya, and I quote, "There are other things we're going to do. Some you will see and some you won't see." Unquote. Ang ginawang paglunsad ng Amerika ng pag-atake sa mga proxy ng Iran sa Syria at Iraq ay isang pagpakita ng lakas at patunay na handa ang Estados Unidos na gawin ang nararapat para sa seguridad ng kanilang mga sundalo, kaalyado at partners nito.
Hindi nagtatapos dyan ang tinatawag na self-defense strike ng Amerika nitong ikaapat ng Pebrero sa Pilipinas. Napabalita na muling naglunsad ng pag-atake ang Amerika sa Yemen. Amerika at United Kingdom binomba ang nasa tatlumpu't anim na mga Houthi targets sa Yemen. Ito na ang ikalawang araw na malawakang operasyon ng Amerika laban sa mga grupong taga-suporta ng Iran na kung saan ang itinuturing na responsable sa pagkasawi ng tatlong sundalong Amerikano noong nakaraang linggo. Kabilang sa tatlumpu't anim na target na tinamaan ng Allied Forces ay mga imbakan ng armas, missile system, launcher at mga kapabilidad ng Houthi na ginagamit nila sa kanilang iligal na gawain sa Red Sea. Dagdag pa ng Pentagon, labintatlong mga lokasyon ang kanilang tinarget sa iba't ibang lugar sa Yemen. Ang nasabing opensiba laban sa Houthi sa Yemen ay nilahukan ng Amerika, United Kingdom at ito naman ay suportado ng bansang Australia, Bahrain, Canada, Denmark, Netherlands at New Zealand. Ayon sa mga observer, ito ay isang senyales na lumalawak na ang digmaan sa gitnang silangan matapos ang ginawang pagsalakay ng Hamas sa Israel noong ikapito ng Oktubre. Sinabi ng U S Defense Secretary Lloyd Austin, ang ginawang paglunsad ng puwersa ng mga magkaalyadong bansa ay isang mensahe sa Houthi na handa ang Estados Unidos na tumugon sa anumang mga banta. Gumamit ang Amerika ng F A eighteen Super Hornets mula sa U S S Dwight Eisenhower at Eurofighter Typhoon naman gamit ng British Royal Air Force at Tomahawk Land Attack Cruise Missile naman ang inilunsad ng U S Navy sa Red Sea. Ipinakita naman ng U K Ministry of Defense ang paglipad ng kanilang tankers at Typhoon fighter jets na armado ng Paveway four Precision Guided Bombs. Aktwal na video, panoorin!